Sisig na tapa with gulay nga pala, mga kalinggit, ang niluto ko nga pala dine sa boarding house. Yo naman. Pagkarating ko nga pala, mga kalinggit, dine sa boarding house ay agad nga ho pala akong bumili ng aking lulutuin. Ang binili ko nga pala rin tapa, Jolly Whole Corn, Star Margarine, tapos naggayat na nga rin pala ako dyan ng mga sangkap na aking gagamitin, aring bawang, sibuyas, siling mahalang, tapos aring carrots. Pagkatapos ko nga pala dyan, mga kalinggit, maggayat ng mga sangkap, nilagay ko na nga pala ring tapa dine sa kawali. Ari nga pala ay frozen pa, kaya naman pinapainit ko muna dine sa kawali para maghiwa-hiwalay. Dahil may sabaw nga pala ito, mga kalinggit, dahil frozen pa nga pala nung nilagay natin sa kawali, nung maigayga na nga pala yung sabaw, saka naman tayo dyan maglalagay ng kaunting mantika. Tapos saka natin ipiprito. Kapag nga pala rin medyo luto na, atin naman babaliktarin para naman ho pantay yung pagkakaluto. Kapag nga pala rin luto na, atin na nga palang hahanguin din sa kawali. Pagkahango pala natin, mga kalinggit, din sa tapa, atin munang palalamigin ng kaunti, tapos saka natin gagayatin ng maliliit na pansisig. Pagkatapos ko nga pala dyan maggayat ng mga sangkap ay nagsalang naman ako dyan ng kawali. Tapos kapag nga pala mainit na, ilalagay na natin aring Star Margarine. Tapos maglalagay nga pala ako dyan ng kaunting mantika para daw hindi masunog yung ating margarine. Kapag tunaw na yung margarine, saka naman tayo dyan magigisa ng bawang, tapos halu-haluin lang ho natin. Iintayin lang ho natin aring maging brown. Kapag nga pala rin brown na, ilalagay naman ho natin aring sibuyas. Tapos haluin lang ho natin ng mabuti at maglalagay nga pala tayo dyan ng siling mahalang. Kapag nga pala rin medyo luto na at mabangong mabango na, ilalagay na ho natin aring carrots. Igigisa-gisa lang ho natin aring ng kaunti, tapos ilalagay na nga pala natin aring mais. Tapos habang hinahalo ko nga pala rin, mga kalinggit, talaga namang amoy pa lang ho ay sobrang bango na at nakakagutom. Maglalagay nga pala tayo dyan ng mga pampalasa ng oyster sauce, umami, paminta, tapos haluin lang ho natin ng mabuti para ho yung mga lasa ay magsama-sama. Dahil medyo matabang nga pala, mga kalinggit, ay nag-add nga pala ko dyan ng kaunting toyo, tapos haluin lang ho natin ng mabuti. Kapag nga pala rin medyo luto na, ilalagay na ho natin yung tapa na ginayat natin na maliliit. Kaya nga pala, mga kalinggit, tapa yung ginamit ko diyan kasi nga ho madaling lutuin. Kaysa naman ho bibili ako ng karneng baboy tapos palalambutin ko pa ho yun, saka ko gagayatin tapos saka ko pa igigisa. Ay ari hong tapa may lasa na, tapos ipiprito na lang ho natin. At ari na nga ho pala, luto na yung ating sisig na tapa. Kung kayo nga pala, mga kalinggit, ay hindi pa ho nakakapag-try magluto na rin sisig na tapa, ay siya, magluto na ho kayo na rin. Madali lang ho rin lutuin tapos masarap ang iulam. Hindi lang iulam, masarap din ho rin papakin tapos pwede rin ho rin pulutan. Yun naman. Dahil luto na nga ho pala rin, mga kalinggit, ay pwede na nga ho pala tayong kumain. Ay siya, kumuha na kayo dyan ng kain na bahaw at sumabay na ho kayong kumain dini.
Wala, lalagyan dito.
Hindi pala tayo bumili ng yelo. Nakalimutan na.
Wala nga daw kay Ate Ana. Inunahan na ako. Sarap. Ang sarap.
Sinigang na manok. Masarap.
Oh.